Kung ang tao ay mapupunta sa impyerno dahil sa kasalanan, paano naman yung mga batang hindi pa nakagawa ng kasalanan at hindi pa alam ang mabuti at masama?
Follow and subscribe if you like content like this.
Mapagpalang araw sa inyo mga kapatid, sumainyo ang kapayapaan mula sa ating Panginoong Hesukristo. May importanteng tanong po na sa tingin ko ay nararapat natin bigyan ng kasagutan. Galing ito sa comment section sa post ni Brother Elvis patungkol sa tanong ni Jong Hilario na bakit mawala pa ang tao sa mundo. At maganda ho ang sagot ni Brother Elvis sa tanong na ito. Pero may napansin akong dalawang comment mula sa magkaibang tao kasi halos pareho sila ng tanong. At alam ko maraming taong nagtatanong katulad sa tanong nila dahil ito rin mismo ang pumasok sa isip ko noon na binigyang kasagutan ng Biblia ang salita ng Diyos. Paano naman yung mga baby pa? Bakit kailangan mawala sila? Di ba wala pa naman silang kasalanan? Dito papasok ang James four verse fourteen. Datapwat hindi ninyo alam kung ano ang mangyayari kinabukasan, sapagkat ano ba ang iyong buhay? Ito ay parang isang singaw na lumilitaw sa maiksing panahon at pagkatapos ay naglalaho. Ang gustong ipaunawa sa bersikulong ito na hindi natin alam kung hanggang kailan tayo mabubuhay dito sa lupa. Dahil sa anumang oras, sitwasyon at panahon, maaaring babawiin ng Diyos ang buhay na kanyang ibinigay sa atin. Sapagkat ang kamatayan po ng tao ay nakatakda ng mangyari. Maging bata ka man or matanda, payat ka man or mataba, mayaman ka man or mahirap, may pinag-aralan ka man or wala, ang kamatayan ay maaaring darating sa buhay ng tao sa anumang oras sa pahintulot ng Diyos. Kaya ang tanong kung bakit may mga batang namamatay kahit wala namang kasalanan, yun ay dahil ang buhay natin dito sa lupa ay hindi tiyak kung hanggang kailan ipahintulot ng Diyos upang mabuhay. Dahil siya lamang ang may hawak ng bawat hininga po natin. May isa pang tanong na halos kapareho ng unang tanong. Tanong lang, paano yung mga baby na nawala agad, wala naman silang kasalanan dahil kasisilang pa lang? Gaya ng aking sinabi kanina na ang kamatayan ay hindi alam ng tao kung kailan darating sa kanyang buhay. Pero lagi po nating tandaan na ang Diyos ay matuwid sa kanyang pagbibigay ng hatol sa tao. Hindi siya magbubulid ng kaluluwa sa impyerno sa pamamagitan ng hindi pagkamatuwid, sapagkat siya ay tunay na matuwid at hindi po yan magbabago. Ang kagandahan sa habag at biyaya ng Diyos ay alam niya kung kanino lamang nararapat ang kapahamakan sa impyerno, kundi sa mga taong maayos ang pag-iisip at alam ang tama at mali at alam ang masama at mabuti, pero hindi sumampalataya sa ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo nung narinig nila ito sa pamamagitan ng pangangaral. Ang Biblia ay nagsasabi ng malinaw na ang itatapon sa impyerno ay ang mga hindi nagsisampalataya sa Panginoong Hesukristo. Second Thessalonians chapter one verse eight and nine. Sa pamamagitan ng naglalagablab na apoy, parurusahan ang lahat ng hindi kumikilala sa Diyos at hindi sumusunod sa ebanghelyo ng Panginoong Hesus, magdurusa sila ng walang hanggang kapahamakan at mahihiwalay sila sa Panginoon at mula sa kanyang kaluwalhatian. Ngayon, kung ang maibubulid sa apoy ng impyerno ay ang mga hindi nagsisampalataya sa Panginoong Hesukristo ayon sa talatang ito, paano naman yung mga batang hindi pa makasampalataya at wala pang alam sa tama't mali at mabuti't masama? Para masagot ang katanungang ito, basahin natin ang mismong sinabi ng Panginoon sa Lucas eighteen sixteen. Hayaan ang mga batang lumapit sa akin, huwag silang pigilan sapagkat sa mga katulad nila ang kaharian ng Diyos. Si Kristo bilang Diyos na nagkatawang tao, alam niya mismo na ang mga bata ay para sa kanyang kaharian. Si Haring David naman, bilang sugo ng Diyos, alam niyang ang Panginoon ay matuwid sa bawat hatol. Sa Second Samuel chapter twelve verse twenty-two, ngunit ngayon siya ay patay na, bakit pa ako mag-aayuno? Kaya ko ba siyang ibalik muli? Ako ay susunod sa kanya, pero siya ay hindi babalik sa akin. Gaya sa ating binasa kanina sa sinabi ng Panginoon na ang mga bata ay para sa kaharian ng Diyos. Kaya ang anak ni Haring David, nasa langit po yun. At kung saan naroon ang anak niya, doon rin siya paparoon ayon sa kanya. Ang makikita natin dito, kahit si Haring David ay may katiyakan ng kanyang kaligtasan. At makikita rin natin dito ang habag ng Diyos at ang kanyang pagiging matuwid sa kanyang hatol. Dahil ang Diyos ay marunong at nalalaman ang pag-iisip ng tao, lalo na gaya ng mga bata, isip bata, at ng may mga Down syndrome. Alam din ng Diyos kung kailan accountable ang tao sa kanyang harapan dahil sa pagiging makasalanan. Ngayon, ikaw na nanonood sa videong ito, ano ang iyong buhay? Nanaisin mo bang mapunta sa impyerno or ang makapiling ang Diyos? Gusto mo bang maligtas mula sa kapahamakan ng impyerno? Isipin mo ito, hindi ka na bata at wala kang sakit na Down syndrome at hindi ka isip bata para maging exempted sa hatol ng Diyos sa mga taong alam ang tama at mali at nasa tamang pag-iisip pero hindi sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ang sabi sa John three thirty-six, ang sumampalataya sa anak or kay Kristo ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumampalataya sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa halip, ang parusa ng Diyos sa kanya sa impyerno ay mananatili. Gaya ng sinabi ko kanina sa pasimula ng videong ito, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo mananatili sa mundong ito dahil hindi natin alam kung kailan darating ang kamatayan sa ating buhay. Pero ngayon, gusto mo bang matiyak ang iyong kaligtasan mula sa kapahamakan ng impyerno tungo sa langit? Malinaw ang binasa nating mga talata, ang sasampalataya sa Panginoon magkakaroon ng buhay na walang hanggan at hindi mapapahamak. Pero ang hindi sasampalataya, mapapahamak, at alam natin kung saan mapapahamak ang mga hindi nagsisampalataya sa Panginoon.
Sa impyerno. Sabi sa John five twenty-four, katotohanan, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita at sumampalataya sa kanya na nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan at hindi na siya hahatulan, kundi nakatawid na siya sa buhay mula sa kamatayan. Kaya gusto mong maligtas, laging isipin na tayo ay makasalanan sa harapan ng Diyos. O ikaw na nanonood ngayon ay makasalanan sa harapan ng Diyos. At ang makasalanan ay nangangailangan ng tagapagligtas. At ang tagapagligtas ay si Kristo. Maliban kung hindi mo kilalanin ang iyong sarili bilang makasalanan sa harapan ng Diyos, ay hindi mo rin kilalaning tagapagligtas si Kristo. Pero aaminin mo man o hindi, tayo ay makasalanan sa harapan ng Diyos. At ang sabi sa Romans six twenty-three, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero ayaw ng Diyos na makita tayong mapapahamak sa walang hanggang apoy ng impyerno. Kaya nagbigay ho siya ng kaloob bagamat tayo ay makasalanan upang matubos tayo mula sa kapahamakan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesu Kristo na ating Panginoon. Paano natin matanggap ang kaloob o ang regalong ito? Tanggapin po natin sa pamamagitan ng pananampalataya, sapagkat binasa ho natin kanina sa mga talata, ang sasampalataya ay hindi mapapahamak bagkus mayroong buhay na walang hanggan. Uulitin ko, gusto mong maligtas? Tanggapin mo si Kristo bilang tagapagligtas at ikaw ay maliligtas. At mamuhay ka sa kanyang kalooban bilang ligtas o bilang mananampalataya, sapagkat siya ay Panginoon.